Yan, so hello everyone, it's me again, Kuya Daniel. So nandito tayo ngayon para magbigay ng advice. So pag merong mga taong ah, ahead sa inyo, like for example, nung nasa una akong trabaho. So let me mention this, uh, Hyundai North EDSA. Um, shout out to my former manager, Sir Arnel Layug, and my former groupmates, no? Ah, since first time ako sa sales noon, of course, I need to listen to my uh, seniors and my manager. Kasi yung, mga, yung manager ko naman na yan is hindi naman mapupunta yan sa position na yan kung hindi niya pinagdaanan yung mga maliliit, yung, yung pinaka basic na position, like yung pagiging sales consultant at that time, no? So kung ano yung ginawa niya, sinishare niya sa amin, no? And we really needed to listen to him kasi yun naman talaga yung bagay na maibibigay niya ng libre at madadala namin habang buhay, okay? As a sales, di ba? So, pag may mga tao nagbibigay ng ganyan, pakinggan natin. Okay? Huwag natin yung papasok dito, lalabas diyan. Hindi naman yun yung bungangera na pag-aaway eh. Yun yung pagbibigay ng advice sa atin para mag-improve tayo since bago tayo. So, if meron mga taong nagbibigay sa inyo ng advice, you should, you should really listen to them. Ha? At maaari kung kaya mo mag-take note at that time, take note ka lang. Diba? Hindi ka naman bibigyan ng advice na ikapapahamak mo. Okay? Kundi yung advice na ibibigay sa iyo, yung ikaw i-improve mo, yung iaangat mo sa buhay, diba? Hindi ka naman bibigyan ng advice ng tao sa paligid mo na mali unless tarantado sila <laughs> or mga walang hiya sila bibigyan ng advice, yun, yun ang mali, di ba? Pero uh, sa atin naman, uh, bibigay tayo ng tama and as, as, as much as possible, di ba? Eh, kailangan mo yung advice, di ba? So, kaya ako nabanggit tong advice na to kasi nung teenage time ko, ah, yung parents ko is away from me kasi hindi sila nakatira doon sa bahay. Naiwan ako sa lolo at lola ko. So, nag-aalaga lang sa akin yung lolo lola ko. Kaya nga lang, busy sila sa business. So, ah, ako lang sa sarili ko yung mo nag-aaral, ako lang din yun. Sa pagpasok sa school, ako lang din. Although yung lola ko, siya yung nagpe-prepare ng uh, Damit ko, siya nagpaplantsa, siya naglalaba. Pero lahat na, ako na. Ako, siyempre ako, <laughs> ako nagpapaligo sa sarili ko. Ako nagre-ready ng mainit na tubig. Kasi ang aga ko pumapasok noon. Uh, ako yung nag-aaral para sa sarili ko. Hindi ako nagpapaturo kung kani-kanino doon. Kasi uh, doon sa tinitirhan ko noon, ako yung pinaka-ahead. Yung kuya ko, yung mga kapatid ko, nasa Malabon. So talagang ako lang, di ba? So yung mga taong nagbibigay ng advice sa inyo is, ta- is mga taong may pakialam sa inyo. Okay? Hindi sila yung tao na nandyan lang na dagdag na sa bilang, kundi nandiyan yung mga taong ano, talagang kung ano yung mga pagkakamali nila before, ibibigay nila sa inyo yung detalye kung paano sila nagkamali, kung ano yung ginawa nila para maitama yon. So, pakinggan natin. So, kaya ako shinare to, no, I was offended last night. So, anong araw na ba ngayon? November twenty-six. Meron ako ina-advise na sixteen years old na lalaki. And ayaw niyang pinakinggan pala yung advice ko. And na-offend ako nung sinabi niya na walang kwenta naman yung advice na, bi- na binibigay ko sa kanya. So, sabi ko sa kanya, alam mo kung yung mga panahon lang na sixteen years old ako at may nag-a-advise sa akin, baka hindi ganito yung buhay ko, baka mas maganda pa. So, tumigil na ako noon and siguro baka hindi naman tayo titigil sa pagbibigay ng advice, no? Kasi, pero maganda tanungin natin <laughs> din yung tao makikinig, yung audience natin, kung gusto niyo makinig ng advice, di ba? So, let's be, ano lang, uh, what do you call this? Sensitive na lang sa mga taong pag-a-advise natin. So, ma- may mga, may mga tao pala na hindi nakaka-appreciate na uh, na nabibigyan ng advice. So, mahaba pa naman ang panahon for him. And let's pray na lang na maging successful siya despite na hindi niya napaki-, hindi niya pala gustong pakinggan yung advice ko. So, I was offended lang. And masakit para sa isang kuya na kagaya ko na nagbibigay ng advice na sinabi na walang kwenta. <laughs> Ouch. So, ayan po ang vlog natin for today. Uh, listen to the advice ng mga, mga taong na-experience para hindi mo na ma-experience. O pag na-experience mo man to, alam mo yung gagawin mo. So see you on my next video. See you on my next advice.